Anong ganap sa mundo ng showbiz? Say ni Manay Lolit Solis na handa raw siyang tulungan ni Atty Ferdinand Ferdie Topacio laban sa nambibintang umano sa kanya na isa siyang bully. Sa isang Instagram post nitong Lunes ika-17 ng Oktubre, sinabi ni Lolit na na-touch siya kay Topacio dahil tinanong umano siya nito kung ano ang kanyang maitutulong. Na-touch naman ako kay Atty Ferdie Topacio Salve. Nag-text siya para itanong kung anong pwede itulong. Kasi nga, at my age at condition, binibintang pa rin na isa akong bully. Ako bully? Kaloka naman, say niya. Pwede bang i-bully ang mga high and mighty na tulad nila Shirley Kuan at Dolor Guevarra? English at British accent si Shirley Kuan. Ibubully ng jologs na si Lolita? Wow naman! Parang hindi ko maisip na iisipin ng mga tulad nila Shirley at Dolor na bully ako. Dagdag pa niya. Ayon pa kay Lolit, love raw niya si Topacio at ang showbiz columnist na si Cristy Fermin dahil to the rescue raw ang mga ito sa kanya. Salamat Atty Ferdie Topacio. Kaya love kayo ni Cristy Fermin dahil to the rescue agad kayo. Talagang friend kayo ng showbiz. Hayaan nyo, basta inapi nila ako, tawagan ko kayo agad. At sure ako, hindi na nila ako ibubuli dahil nandyan kayo. Kaloka sila ha. Inaapi nila ako porke may sakit at hindi ko naintindihan ang English ni Shirley. Baka consult a lawyer pa lang si Shirley. Nandyan na si Atty Ferdie Topacio at nakafile na ang case. Alam mo na, fast worker at very professional si Atty Ferdie. Hay nako, takot ako talaga. Bully nila ako Salve at Gorgie. Tago na ako sa Ukraine, ha ha ha. Ayon sa matandang si Lolit. Anong masasabi mo sa balitang ito?